Hello guys, good morning. Papakita ko po sa inyo kung paano po magtupi at mag-install ng ACP cladding or aluminum composite panel. Ayan. Yung ano na yan, isang plate na yan ay mahigit 1,000 isa niyan. Kasing lapad na po siya ng plywood. Ayan. Napakaganda po ng bahay natin, ng building kapag nakakladding ng ganito. Ganito po sila mag symbol, ayan oh. Nilalagyan po ng groove yan. Ayan, para madali mo po siya baliin. Ayan, nilalagyan po ng isang plate yan para hindi magliko-liko po yung yung machine. Ayan, oh, nakapanel na, oh, nakaano na, oh, nakatupi na, oh. Lalagyan na lang po ng mga bracket yan. Ayan, may mga bracket para ikakabit na lang siya. Ayan, maglalagay na si kuya ng bracket, oh. Ayan. So, piniprepare na nila yung mga dapat na gawin una bago nila ikabit yan doon sa mga dapat pagkakabitan. Ayan, oh. So, ayan, naghahanda na si kuya. Dadalhin na po nila yan doon sa pagkakabitan. Ayan, binabali lang po yan. Ayan, kinakamay lang po, napakalambot na yan kasi wala nang pampatigas eh. Ayan, oh. Kinakamay na lang. Ganyan lang po ang pagbali niyan. Ayan, oh. Ayan, si kuya. Ayan. Napakagaling po ng mga installer ito. Ayan. Dadalhin na po yan sa, ayan, McDo yan. Ayan. May mga bakal na angular sa ibabaw bago ikakabit po yung mga tubular na aluminum at ikakabit na po yung install nila. Ayan. Ganyan po ang pag kanya. Kailangan meron siyang mga frame sa loob. Ayan, yung ACP na yan, babalatan mo yan. Bago mag 45 days, bago pagkakabit mo niyan, dapat babalatan mo na siya kasi didikit po yan. Ayan, oh, nakakabit na po. Ayan, malapit na matapos yan. Ayan, ikakabit na ng mga kuya, oh, yung kanilang binali kanina. Ayan. Napakaingat po yan ang paggalaw nila kasi matalas po yan eh. At baka magasgasan. Iniingatan po nila na masira po yan kasi sayang din naman yung effort nila. Ayan, oh. Ganyan po ang pagkabit niyan. Sa mga hindi nakakaalam niyan, ay dito nyo lang po mapanoorin sa YouTube channel ko, sa KaBoyaks Vlog, ang ACP cladding na yan. Ayan, oh. Yan, napakaingat po ang pagkakabit niyan. Kailangan naka-align po ng maigi yan. Kaya minabarina sa loob para doon i-rivet lahat ng mga ano niya, mga rivet, blind rivet na yan ay hindi po nakikita sa labas. Wala ka pong nakikitang pamakuan dyan. Ayan. Yan, talagang pahirap ang pagkakabit niyan. Mahal po ang installation nito kasi talent po ang binabayaran dito, hindi po yung labor. Kaya ayan. Ayan, sinisipat ng kuya ng maigi, oh. Ayan, oh. Talagang napakaingat po ang pagkakabit niyan. Ayan. Sa loob po lahat ang pako, ang pamakuan niyan. Wala kang makitang rivet sa labas. At ayan, oh. Nakakabit na, ayan. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and share naman dyan at paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye.